Magandang hapon, mga lods. Ayan oh, may mga tao doon sa ilog oh. Nanglalambat ano ng isda para may pang-ulam daw sila ngayong gabi. Kaya ayan oh, may dala yung isa ng lambat. Oh. Sa gilid lang yan sila, mga lods. Sa gilid lang yan oh, sila. Kasi pag sa gitna wala naman yung isda dyan kasi baka ano rin. Kaya sa gilid sila napunta. Ayan oh. Apat sila, apat. May dalang sako. Tapos yung lambat, mga lods. Ayun. Tingnan nyo. Ayan. Puro buhangin yung ilog, mga lods. Malabo pa rin hanggang ngayon. Dala nung nakaraang bagyo. Hanggang ngayon, ayun oh. Malabo pa rin. Hindi pa rin siya lumilinaw hanggang ngayon. Ayan. Ayan sila oh. Ayan oh. Ayan, mga lods. Tingnan niyo yung daan ng tubig oh, nung nakaraang bagyo. Ayan oh. Tingnan niyo yung mga ano, laya na. Yung mga puno. Ayun oh, yung gilid oh. Sobrang taas niya, mga lods. Kala niyo napakababa lang yan. Ang taas niyan. Sobrang lalim niya, mga lods. Taas ng tubig yung nakaraang bagyo. Ayan. Ayan sila oh. Mga fisherman. Ayan. Ayan sila para may pang-ulam sila mamayang gabi at saka bukas. Ayan o, naglalambat. Ayan, wala na. Hanggang dito, sagad na yung ano ko, yung pampalapit ko dyan, mga lods eh. Kaya hindi na ma-clear yung kuwan eh. Hanggang dyan lang. Ayan, so paano, hanggang dito lang muna, mga lods, ang aking video. Maraming maraming salamat. Like, share, and comment. God bless all at patuloy po kayo mag-iingat. Thank you, thank you very much. Like, share, and comment, mga lodi. Thank you.